Alam mo ba na unti-unti nang binabalik ni Moonton si Gusion sa meta? Sa katunayan, nagkaroon ito ng konting adjustment kung saan mas pinabilis na ito makakapag-farm at ang kakayahan nito na makipagsabayan sa mga tank jungler. Ang first skill nito ay maghahadya si Gusion ng dagger patungo sa kanyang target direction at magkakaroon ng mark ang unang target na matatamaan. Maaari niya ulit ito makast at pupunta ito patungo sa likod ng target enemy hero. Hindi na rin ito maaari makancel ng crowd control. Para sa second skill naman nito na Shadow Blade Slaughter ay magta-throw ito ng volley of dagger sa target direction at magdi-deal ng damage at slow sa mga ito. Maaari niya ulit ito makast upang ma-recall ang kanyang mga daggers, dealing another instance of damage. Ang ultimate naman nito na Incandescence ay magdadash si Gusion patungo sa kanyang target location at marireset ang cooldown ng kanyang first skill at second skill. Maaari niya ulit ito makast at makakapag-dash ito sa maliit na distansya sa kanyang target na direction. Maaari mo gamitin ang new item na Sky Piercer para sa additional na burst damage. Ngunit dahil wala masyadong pangtakas si Gusion kung alanganin, mas maire-recommend ko pa rin ang Winter Crown para sa defense. Dapat mo tandaan na mahihirapan si Gusion laban sa heroes na ma-crowd control katulad nina Khufra, Silvanna, Eudora at Saber. Ganun rin sa mga heroes na may suppress katulad nila Franco at Kaja. Gamitin mo ang emblem na Assassin para sa plus 14 Adaptive Penetration, plus 10 Adaptive Attack at plus 3 Movement Speed. Rupture para sa dagdag na 5 na Adaptive Penetration. Seasoned Hunter kung saan magkakaroon ka ng increase na 15% damage sa Turtle at Lord. Ngunit kalahati lamang ang magiging damage sa mga normal creeps at hindi madadagdagan ang damage ng iyong Retribution. At Lethal Ignition kung ikaw ay magde-deal ng damage na mas malaki sa 7% ng max HP ng hero ng iyong kalaban tatlong beses sa loob ng 5 seconds, masusunog ito gamit ang additional na 162 hanggang 750 adaptive damage. At depende pa ito sa iyong level, ngunit may cooldown na 15 seconds. Samahan mo ng mga items na ito at tiyak na magdo-dominate ka sa lahat ng matches mo. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.